Ating poso negro, mga kabrad. Ito mga dalawang patong pa. Oo, dalawang patong pa yan. So ito mga dalawang patong pa, mga kabrad. Tapos, oo. Hindi, pwede na isa dyan. Isa. So ayun, mga kabrad, isang napakagandang hapon, mga kabrad. At ngayon lang tayo napunta rito sa kay Joel. Hapon na tayo nakapunta. Eh, dumating yung ating mga apo ron sa bahay. Kaya hindi ngayon lang tayo nakagawi rito kay Joel. At titingnan natin tong asintada ni Be. Ayan. Okay naman, ha? Yun pala. So ito na yung status ng ating poso negro, mga kabrad. Ito mga dalawang patong pa. Oo, dalawang patong pa yan. So ito mga dalawang patong pa, mga kabrad. Tapos, oo. Hindi, pwede na isa dyan. Isa. Tapos titrim na lang natin yan. So ito na yung ating poso negro, mga kabrad. Meron pa tayo natitirang konting hollow blocks doon. Tapos yung buhangin na yon, tapos meron pa tayo doon sa taas. Konti na lang yan, Moy. Bukas, tapos nyo na yan. Na? Tapos bukas pala, Moy, magano ng bistayan. <coughs> Gawa ng bistayan. Kilamos lang naman yan, hindi naman kailangan ng ano dyan. So ito bukas, isang patong na lang siguro hanggang dito. Pantay dito sa lupa. Ito. Ayan, pantay dyan. Tapos papatong na natin yung flooring, Moy. Diba? Ayan.
Isang patong ba to?
Isang patong na lang yan. Pwede na isang patong. Tapos itong mga ano na ito, yung mga lupa na ito, Moy, yan. Doon. Iakyat dito, Moy, oh. Wag dito sa ano, babawasan nga natin to. Dito, Moy, oh. Diyan, oh. Sa ganito. Diyan, oh. Mababa. Tataniman kasi natin yan, eh. Di ba? Tapos itong sitaw natin, mga kabrad, ay ano na. Ayan na, mga kabrad, yung mga sitaw. Tapos yung nandito, ayun, may sumulpot na rin. Ayan, oh, may sumulpot na.
Yung mga sumulpot na iba. Tapos dito, malalaki na rin. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin mga kabrad dito sa mga pabo natin, ikukulong dahil hindi tayo makakabuhay dito ng halaman pagka nakakawala sila. Hindi natin maiaayos yung ating mga sitawan. Tapos ito mo, bukas pag ano, no, pag ano na si Bedon, maluwag, dagdagan mo to. Bukas kasi, ano, tulungan mo na siya magbaba muna ng buhangin. No? O kaya, ikaw na lang magbaba si Bed, tuloy-tuloy ang ano dyan.
Pwede.
Oo. Kasi may buhangin pa tayo mga kabrad doon sa taas. Yan si ito, ang ganda oh. Tapos, yung may ano ng kalabaw, yung ano ng baka, yung dumi. Yan ang iaano natin, sasama sa tubig, tapos pandidilig. Kaya ganun ang gagawin natin dyan. Ayan, ang ganda ng sitaw. Ito, pinapasok na natin to kay Joel. Ayaw niyo pang pumasok, ha? Tingnan natin yung itlog.
Pusa ni Joel ah.
Ha? Yung
Dito nakakulong.
ay, yung pusa? Ah, baka. Sayang. Sayang naman yan yung pusa. Tara mga kay Joel, mga ano. Ah, bumaba yung isang inahin dito. Ito, dito bumaba. Ang dami na ng ano, itlog, oh. So dito lang mga kabrad, lahat na ng ano rito, meron ng itlog. Maliban dito. Sa dalawang ano, ang wala pa. Yan yung malibhem, oh.
Kaya naman dito mga kabrad, mainit yung singaw ng ano, ng yero. Sakto-sakto dito mga kabrad, dito sa ating mga itlog na hahalimhiman ng ating mga alagang manok. Ito, may mga puti ito, pinatanggal ko kay Joel. Pero sabi ko kay Joel, magtira. Ayan ang mga puti. Mga puting itlog. At ito naman mga kabrad, yung ating mga biik ni Brown na ano, ito yung pang 28 days nila. Ito mga kabrad. So ito mga kabrad, mga itong 4 weeks na nila mga kabrad. Yan, ang gaganda mga kabrad. Dito mga kabrad, kukuha rin tayo ng gagawing inahin dito at posible din yung isang barako rito itatabi natin. Pang ano natin doon sa mga native din natin. Sa mga itim, ang balak ko, ang pangkakasta natin ay yung ganitong kulay. May bulugan tayo dyan, ayan. Lakas na nilang kumain mga kabrad ng pre-starter. Kaya 28 days, 2 days na lang, aawatin natin to. Siguro mga ang awat natin ito mga kabrad, gagawin natin kahit 40 days. 40 days. Kasi 28 days sila ngayon. Ibig sabihin, kailangan pa ng 12 days para sa pag-aawat sa kanila. Ayan, magaganda naman mga kabrad. Ang ganda ng ating mga biik. So doon mga kabrad sa taas na yan, nalinis na natin yan. Malinis na to. Saka dito. Ito na lang ang tinira natin to. Paunti-unti kasi yung napier grass na ipapakain natin yan sa ating mga alaga. Sa mga baboy, pabo, pwedeng yan. Pwedeng gayatin, tapos isama doon sa feeds. Yung ginagawa natin dyan. Tapos yung mga natitira na ito ng mga puno, kukunin natin yan, tapos yun ang bibinhi natin. Doon tayo magtatanim naman doon. Total, hindi pa ginagamit well yung lote na yon. Pwedeng taniman yun pag nag-ulan, di ba? So ito naman yung ating sila Tisay at saka si Labruno at saka yung ating puti. Hello, Zay. Ha? Buntis ka ba? Hmm? Lapad ng likod mo ah. Pati well itong si Labruno, oh, lumapad ah. No? Ang lalaki nyo. Ah.
Ito kasi mga kabrad yung wag, ayoko na. Ayoko na may gatas. Kape lang, Moy. Tingnan niyo naman mga kabrad yung ating mga dating dumalaga mga kabrad. Oh. Lalapad. Yan yung ating si Bruno. Machong macho ah, ha Bruno. Hmm? So ito, mga ilang ano na lang to mga kabrad. Makakapagpadagdag na naman ng lahi ng ano natin, mga alaga. Ito ang ginawa dito ni Joel. Kasi nagtae daw to ng ilang araw na nagtatae. Pansamantala ang tubig nila muna ngayon yung sabaw na pinakuluan na dahon ng kainito. Kape. Ayan.
Kapeng mainit.
Kapeng mainit. Yan yung pinanggagamot natin mga kabrad sa pagka may mga nagtatae tayo, mga native man siya o yung hybrid. Yung dahon ng kaimito. Kasi dito marami puno ng kaimito eh. Doon oh. Ayan, sunod-sunod yan. Tapos ito pa oh. Kaya lang hindi nagbunga to. Ito pa, puno pa. Ito, malinis na rin ito mga kabrad. Ito posible. Yan, may mga gawa tayo dyan sa lugar na yan. Pwedeng kulungan pa din. Yan. Ito sa area na yan. Ay, tinapon!
Ha?
Moy!
Tinapon na.
Tinapon.
Ng manok?
Hindi ni Tisay.
Hindi, ka lang.
Siyempre mga na.
Ano yun? Kung nakakita ng baso.
Buti hindi nalaglag yung baso.
Nakakita ng baso yan, kala niya pagkain.
So ayan, malinis na yun doon sa taas natin mga kabrad. Tsaka sa pagtag-ulan na naman yan, tubuan na naman yung mga damo. Tapos itong napier natin na yan, pagdating ng tag-ulan yan, gaganda uli yan. Tapos yung mga sitaw natin na yon, lalagyan na natin ng balag yon.
Malulumilis.
Ang tataba ng mga sisiw, well, oh, no?
Laki ng anay.
Ang ganda. Kasi dito mga kabrad, ang daming anay dito. Kaya tingnan nyo, ang gaganda ng mga sisiw.
May bits na tayo, no? Hindi. Dala ka ng bis na ano, pambi. Hindi, yung sa malalaki, meron pa? Meron pa, pwede. May ano. Tama, wala na rin silang ano eh.
Well, ano mo pala si ano, Kalolong? Kung ano, paano tayo ng kuryente papalakad?
Hindi, binanggit ko na.
Ano sabi?
Eh, yung kailangan sabihin yung pera para maibigay doon.
Hindi kailangan makausap yung ano, yung maglalakad.
Sabi ni Kalulong, kapag may
So ayan mga kabrad, at natapos na naman yung sa maghapon natin. Pero hapon na kami rito pumunta ni Mimoy.
Maghapon na.
Maghapon na yon. <laughs> Kaya mga kabrad, muli maraming maraming salamat. God bless po sa atin lahat.